Happy Mother's Day everyone!
Ha? Ali, sa kanila yan.
Ito pagkain namin ngayon.
Oh, ano na naman? Ano naman? Ano naman daw?
Tantara!
Adi!
Kali dolar kayo malaga, pati
Ikaw muna, dalawang ko, dalawang
Adobo,
malaga.
litro naman yan eh.
buko salad, at meron pa kaming ah, ano nga dito?
Pati malaga. Sit down, Ali. Sit down. Wala tayo kutsara.
Paksiw!
Paksiw.
Kaliba din, kaliba din. Pati malaga.
Paksiw na bangus. Uy, Ida.
Dun, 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 dun. Ayan na, ayan na.
Eh, nasa tayo ano.
Ang kanin namin, ito masarap.
Nasaan na Sara?
Kain na na!
Kanin, kanin, kanin. Ay, kanin, kanin!
Kain na na! Kain na na! Kain na na! My goodness.
La, Mafi. Uy, may kutsara ka laman.
Sarap.
Kakain na kami, kakain na kami, kakain na
Yummy! Yummy! Yummy, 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 yummy. Yummy! Kain tayo, guys.
Sara. Hmm.
Mm.
Paano tayo? Wala tayong kutsara.
Wala na. Kamayin na.
Alas.
Wala kutsara.
Halas ba to?
Wala naman tayong sakit, oh. Ano ba, ano?
Not intades.
Happy Mother's Day, guys. Happy Mother's Day.
Intades, not intades.
Uy. Patangkad yung kanin mo.
Ano kul mama? Ano kul mama te?
Dadagdagan ko pa yan, kala mo lang yun.
Nagda-diet ka?
Hindi.
Wakri.
Baka ng video sa atin dyan sa...
Pero sa way agate.
Yung talong, oh.
Pero sa way tahad.
Ay na yung talong, oh. Sarap ng talong. Kumuha yung talong. Huwag dagdagan mo naman yung kanin mo. Para ka nang ano, ah.
Gusto pa na.
Ako pengin talong.
Ale, enough.
O, talong, kumuha ng talong.
Ano kutsara? Huwag na ano.
Wala tayong kutsara.
Alawi, sit down there.
Kamay na. Pengin sa bawa.
Sara, panat.
Don't go anywhere.
Sabi ng cook be.
Don't go, ha?
Kok.
Halaga!
I'm eat here.
Ay, cook mo, ay, cook mo.
Pero bet?
Oh, mga wala. Ayun, nagkakamay.
Intades?
<laughs> Wala kutsara. Wala kutsara. Mga amo dun, oh.
Hmm?
Bisit. Ayo.
Naka-video ka dyan.
Ano? Sara, akin ang takulo dalat, ala.
Wakri, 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 wakri.
Hop. Mm, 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 mm.
Kainin mo ba ako? Nabisit ko lang guys.
Ayun, mapamilya pataas lang ako.
Alawi, you see the Filipino food?
Balunong-balungan man.
You eat?
Matapon na naman yan naman.
Thank you.
Paakit mo ang alaga mo. Gusto niya umakyat.
Ay, itong buwisit na to isa.
Pakitin mo. Sara!
Sira sa dalong
Ang sarap ng ano, paksiw.
Nagaan din na yung papunta.
buwisit ba? Kali ba na ng shell? Alam pa, kain ko sa'yo yan.
Tapos silo.
Mm.
Mangkang.
Mm. Sarap. Maglechon ka mag-birthday ka.
Sarap yung baboy.
Oh, di ka baboy.
Sabi ka. Mimo!
Nilaga ko siya.
Mm.
Manaw, manaw.